Naglabas ng pahayag ang bake shop chain na Goldilocks noong linggo matapos sabihin ng isang taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte na sinadyang baliwalain ng isa sa mga sangay nito ang kanyang kahilingan na magsulat ng pagbati para sa ika-80th na kaarawan ng dating Pangulo. Naglabas ng pahayag ang bake shop chain na Goldilocks noong linggo matapos sabihin ng isang taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte na sinadyang baliwalain ng isa sa mga sangay nito ang kanyang kahilingan na magsulat ng pagbati para sa ika-80th na kaarawan ng dating Pangulo. Kaugnay ito sa Facebook user na si MMD Cabase Pores ay nagsabing bumili siya ng salted caramel crunch cake mula sa bake shop at inutusang isulat ang Tatay Digong sa cake. Mabilis na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens ang kanyang post. Pinuna ng ilang taga-suporta ni Duterte ang bake shop dahil sa umano'y pagtanggi nitong magsulat ng may icing sa cake. Gayunpaman, itinuro ng iba na ang cake na binili niya ay hindi isa sa mga greeting cake ng bake shop na idinisenyo para sa mga nakasulat na mensahe. Pagkatapos mag-viral na sabing post tungkol sa naturang ginawa ng Goldilocks, ito sila ngayon tila damage control na dahil anila sa kanilang inilabas na official statements ay, "At Goldilocks, we truly believe in messages that celebrate, uplift, and bring people together, reflecting the joy and togetherness we've always valued. We are always happy to accommodate personalized messages on cakes that have space specially designed for greetings," the bake shop said. "We understand how much these moments mean, and we're taking steps to ensure every customer feels seen, included, and celebrated in every store, every time," dagdag pa nito. Pero ayon naman sa ilang DDS, tuloy lang daw ang boycott dahil mayroon namang mas maraming bake shop na mas masarap pa sa Goldilocks. Ang issue na ito ay binigyan naman ng komento ng ilang personalidad sa social media. Ayon nga kay Attorney Darwin Cañete ay, "They did not want to put 'Happy Birthday Tatay Digong' on an ordered cake. No loss. Di naman masarap cake nila. Magaspang at dry sa bibig. Just buy Red Ribbon or if in Davao, get Merco. Red Ribbon and Merco cakes taste better. Cakes better than Goldilocks, name of brand and location, post in comments." About sa Goldilocks issue, kaya naman pala, yung manager pinabura talaga. Saan kaya ang page nitong Goldilocks Cogeo Gate? Boycott Goldilocks, Cogeo branch pala ito, teritoryo ng PIC Acop, 2nd District of Antipolo. "Dear Goldilocks team, as a long-time and loyal customer, I have always trusted your brand for quality products and good service. However, I was deeply disappointed upon hearing the recent news that a customer who bought a cake for former President Rodrigo Roa Duterte's 80th birthday was not given the same respect and service that others received, specifically, the refusal to include a simple greeting on the cake.
This incident has made me question whether Goldilocks truly values all its customers equally. Out of principle, I can no longer support a brand that fails to respect its patrons. Moving forward, my family and I have decided that we will no longer purchase any Goldilocks products. I hope you reflect on this issue and ensure that all customers, regardless of their affiliations, are treated with fairness and respect. Sincerely, MGM.
Happy 80th birthday, Tatay Digong!
Hello guys. Regarding ito doon sa Goldilocks issue. So, wag nating i-in general guys, kasi ako ha, as a former small businesswoman, parang ano naman, parang hindi ko ilalahat, hindi ko in general yung issue na to kasi yun nga, tulad nga nasabi ko, kung kayo businessman kayo or businesswoman kayo, I don't think na yung owner na magdi-disagree na wag ipalagay ang pangalan ni Duterte sa cake. Kasi sinong businessman or businesswoman ang papayag na ay ang papayag ay or ang tatanggi na wag ipalagay yun? Eh alam naman ng businessman, business or yung owner na yun na trend yan. Trend. Ibig sabihin maraming income dyan kasi maraming bibili ng cake. 'Di ba? Maraming bibili ng items mo, ng products mo kasi trend nga eh. 'Di ba? Maraming income pag pumayag ka. <clears throat> Ngayon hindi natin kasalanan kung anong branch yon, kung sinong manager doon, kung sinong empleyado ang hindi pumayag na magpalagay ng pangalan ni Duterte ng 80th birthday ni former President Rodrigo Roa Duterte. So, hindi natin alam. Iisang branch or dalawa, hindi natin alam eh. Pero, wag na natin in general guys kasi ano, kasi hindi naman, siguro hindi aware ang owner dyan. Hindi siguro aware yung may-ari ng branch na yon. Tsaka every branch guys ng Goldilocks ay magkakaiba. So ako ha, kung ako yung may-ari nun, as a former small businesswoman, ano eh, papalagay ko yan kahit kakampings ka pa, ano, maka BBM ka pa. Ako, pro Duterte ako, no. Pero kung, halimbawa kung kay Leni man to nangyari o kay Bongbong o kung sino man diyang politician, tapos ipapalagay ko, papayagan ko, kasi kikita ako guys eh. Magkaka-income ako. Maraming bibili eh, kasi trend. Imagine mo ba naman, gaano karami ang taong gumawa ng cake, bumibili ng cake. 'Di ba? O, ano nang nangyari ngayon sa mga cake owners, cake business owners na pumayag mag-agree na palagay ang Duterte, ganyan. Eh, dahil laki ng kita.
Kaya nga, I don't think na ano, na dahil lang sa isa o dalawang branch na yan, or kung sino mang manager or empleyado na tumanggi dahil hindi sila, parang against sila kay Duterte, tas hindi pumayag na ipangalan dahil lang doon. I don't think na may kinalaman dyan ang owner ng Goldilocks. So, wag natin in general. Wag parang, ano ba to, nangyayari na naman kasi yung, ano ba yung tawag kasi na nakalimutan ko eh. Yung parang, ano ba yung tawag dito? Basta meron, di ba, yung parang kinakat na nila yung company, yung artista, yung ano, nangyayari na naman guys eh. Pero enlighten ko lang kayo, wag yung i-in general. Kasalanan ng isang branch, i-in generalize nyo yung pangalang Goldilocks. Eh, bawat branch niyan magkakaiba. Magkakaiba ng owner, magkakaiba ng empleyado. 'Di ba? O paano pala kung may Goldilocks doon? Ibang branch ng Goldilocks, maka Pro Duterte din. Isang branch ng Goldilocks na ano na may empleyado, may manager na Pro Duterte. It's in generalize nyo. 'Di ba? Huwag ganun. Alamin nyo na lang, alamin natin kung anong branch na yon o sinong manager doon o sinong empleyado ang gumawa nun. Yun ang ano no, yun ang iano nyo, ang sabunin nyo. <laughs> 'Di ba? Very unprofessional, guys. Yun. So, yun lang yung sinasabi ko, wag niyong ilahat. Ako pro Duterte ako, pero wag nating ilahat, no? Kasi, yun lang, mindset ba? Mindset.